Sa mga balita naman po sa labas ng bansa, mas lalo pang dumami ang piniling lumikas sa Rafah sa kabila ng malawakang opensiba ng Israeli forces kontra grupong Hamas. Ayon sa report, karamihan ng mga Palestinong bakwit ay nananatili na sa mas malawak na humanitarian settlement sa Al-Mawasi. Kabilang din sa ipinag-utos ng I D F ang pag-alis ng mga sibilyan sa Jabalia, sa bahagi ng Northern Gaza. Yan ay matapos makakuha ng ulat ang Israeli forces sa muling pagbabalik at pagkontrol ng Hamas sa syudad. Sa huling tala, umabot na sa higit tatlumpu't limang libo't limandaan ang Palestinong patay sa digmaan ng Hamas kontra I D F.
Umakyat naman sa tatlong daan at labinlima ang namatay habang higit na isang libo't anim na raan ang sugatan, bunsod pa rin po ng matinding pag-ulan at pagbaha sa Afghanistan. Kabilang po sa pinakanapuruhan ay ang Narin District sa lalawigan ng Baghlan matapos pong mapaulat na maraming sibilyan na namatay ng dahil sa kalamidad. At ayon pa rin po sa report, aabot sa libo-libong kabahayan at mga negosyo ang winasak ng masamang panahon. Nagbabala po naman ang Refugee Ministry ng Afghanistan na posibleng madagdagan pa ang bilang ng mga namatay na mga individual.
Sa China naman, sinalanta rin ng matinding pag-ulan at pagbaha ang Guangxi Zhuang Autonomous Region. Sa tindi nga ng pagbaha, maraming sasakyan sa Qinzhou City ang nalubog sa baha. Habang gumamit naman ng rubber boat ang mga otoridad sa pagsagip sa mga apektadong residente. Sa tansya ng kanilang Weather Bureau, posibleng makaranas ng matinding pag-ulan ng Guizhou at Yunnan sa loob ng sampung araw.
Samantala, kinordonan po naman ng mga otoridad ang kalsada malapit po sa isang gusali sa Sydney sa Australia. Ito nga ay nag-ugat matapos nga pong lamunin ng lupa ang nasabing daanan, dulot ng naitalang landslide at matinding mga pag-ulan pa rin doon. At ayon sa ilang residente, parang isang bomba ang sumabog matapos po ang pangyayari. Wala po namang nasaktan o naapektuhan sa nangyaring kalamidad.
Mas maraming lugar naman sa buong mundo ang nakasaksi sa kakaibang klaseng ganda ng Aurora Borealis o Northern Lights. Nakuna ng time, time-lapse na inyo pong napapanood sa Palencia, Spain. Kabilang din ang mga bansa sa United Kingdom, Russia at Amerika sa nakatunghay sa naturang pambihirang pagkakataon. Ayon sa report, madalas sa na namamataan ang natu- uh, natural phenomenon sa Sweden, Finland, Norway at maging sa Alaska. Nag-ugat nga yan matapos ang solar storm na tumama sa mundo noong Biyernes. Ayon sa ilang siyentista, ang naranasang solar storm ay isang uri ng disturbance sa araw o matinding pagbuga ng ilaw, enerhiya at iba pang material sa kalawakan mula sa araw. Sakaling tumama yan, posibleng makaapekto ang navigation system, power grid at mga satellite sa mundo.
Diba?
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.